Hello guys, Musta Nile ito na naman, naglalakad puntang palengke.
Ito yung mga bulaklak.
Wow.
So, ikaw pala nagtanim dyan. <laughs> Dami halaman. Uy! Nakakagulat naman to si J P. Doon ka kaya, kahapon pala yun. Kunan nga kita video. Binablog kaya. Binablog ko yan eh.
Bili ng shampoo auto fifteen pesos lang, nakakabusog na.
Shampoo. Kape ng saging. Kano pa itong ano lang? Apat. <laughs> Wala kang Kopiko Black dyan? Ah. Ah, nineteen lang yan. Sige, yan nga lang. <clears throat> Magkano galunggong?
Sa akin, dalawa ay tatlo lang.
Parang piano ko.
Ni Christopher. Ha? Kasi nga, ano, isa lang kakain yung bata. Mahilig sa galunggong. Ha?
Ano si Lino, pinagtulungan nila mag-inaw.
Okay. fifty. Sabi ko na tayo.
Ayan guys, nagreklamo si ate. Ginawa daw piano yung kanyang galunggong sa isang customer, pindot ng pindot. Siguro namili siya ng fresh, kaya ganun guys, di ba? Ayan, napadaan ako dito sa sibuyas ni Ate Robes. Napaka-cute naman, nag-iisa lang. Ang cute ng garden, nasa galon lang guys. Ganito talaga pag nasa Manila. Wala kasi lupa dito. Ayan guys, yung aking nabili sa palengke. Ayan, uh, bumili ako saging, uh, champurado, at sahog sa tinola. At yung isda nga galunggong, nabili ko tatlong piraso lang kasi isa lang din yung kakain. Ayan guys, uh, thank you for watching MarlCan Channel. Bye-bye, God bless you all. At sa mga nag-subscribe, thank you very much. Sa nanonood.